Ah, traffic pa guys. Uh, pupunta tayo sa tambay night ng Giorno one two five dyan sa Imprint Customs. Kung naaalala nyo sa vlog natin, di ba sabi ko nga, kung merong ano, tambay o kaya rides, ah, pasabit ako. Yun naman, ah, may nag-set ng tambay night dyan sa Imprint Customs. Uh, napasama naman tayo. <laughs> Papunta na tayo sa event. Ito lang naman yun guys, malapit lang. Ayan na. Imprint Customs. Tanong, marami na kayang tao, no? Lapit lang <laughs> natin. one point two kilometer. Tatlo pa lang guys, nakita ko. Nakapark dito. Tatlo, tatlo. Putang ina mo. Ano ba to, bakal? Ayan guys, sino tayo? Tatlo pa lang kami. <laughs>
Okay.
Yun o, nabuo na tayo guys. <laughs> Yun, thank you.
Hassle.
Ito, paubos na to eh.
Kaso ano?
<laughs>
Okay, hello, hello. Oh.
Sir. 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 Hello, sir. <laughs> Sir, sir, thank you.
Okay, oh.
Thank <laughs> you, sir.
Ingat ba sir? Boss, ingat. Thank you, thank you.
Ma'am, thank you, ma'am. Thank you po. Sir, tara sir. Wala ako. Ayun guys, naano na ako. Mga ten thirty pa ata sila uuwi eh. Malapit lang naman tayo. Nakita ko dito sa panel, one point three kilometer lang naman tayo sa Imprint Customs. Ayun guys, uh, nagparapol, nanalo tayo ng B S one. <laughs> Sakto, paubos na rin yung B S one natin eh.
Hindi ko din alam kung malinaw to sa video guys ha. Ah, alam mo naman, alam niyo naman yung GoPro, malabo sa dilim. Kaya laos na ang GoPro eh. <laughs> Tinalo na ng D J I Osmo Action Cam. Yun na ngayon, na, yun na ang meta ngayon sa pagbablog, sa mga nagmamotovlog. Naka D J I. Tayo, bulok pa rin eh, GoPro lang. <laughs> Doon lang yun sa amin ha, pero ang U-turn ang layo. <laughs> Mas delikado pa mag U-turn. Mabangga ka dito sa puno. Dati guys, may daan dyan, tawid na agad doon. Kaso nga lang, laging traffic, hindi nagbibigayan. Kaya ang ginawa nila, nilayuan nila yung, nilayuan nila yung U-turn. Saka yun nga sabi ko, uh, natupad yung sinabi natin sa vlog dati. Nung nagpakabit tayo ng garnish, nung papunta tayo kay Sir Pandoy. Diba sabi ko ano, kahit tambay night uh, breakfast ride, uh, isabit nyo ako. Yun, sinabit naman tayo. Uh, first time ko lang din yun na magtambay, magtambay ng mga naka-Giorno din. Uh, yun lang guys. Um, next video natin siguro kukunin ko na yung inaalok ng tropa ko. Um, yung inaalok niya sa akin, uh, side stand na all black. Wala din kasing side stand na all black kay Sir Pandoy. Uh, trip ko sana yung Moritech eh. Na all black talaga. May black doon, two tone. Black, silver, eh, dalawa yung kulay niya. Pero yung all black talaga wala, wala siyang stock. Mabilis maubos yung all black. Kahit sa C N C Mags. Ayun guys, uh, like, comment, and subscribe sa channel natin. Yun lang.